Madam Senador, lumaki po ako sa farm. Kinulong po ako ng tatay ko.
Paulit-ulit naman, parang memoryado nyo. Kasi kino-coach ka ng lawyers mo siguro. Ah, just, you know, magkwento, parang kaibigan. Parang nagpunta senador sa'yo, oh, Mayor, kamusta na kayo? Kamusta ang buhay niyo dito? Napanganak kayo sa farm? How was your life when you were born? O, ganun. Sino yung neighbors nyo, playmates nyo, paano yung pamilya, binibisita ka ng ama mo, ganun. Kwento lang.
Ah, Madam Senador, gustong-gusto ko...
As a Filipino, as you claim.
Opo, gustong-gusto ko po magkwento. Ang playmates ko po doon sa farm ay yung mga dati po namin empleyado rin po. Kamenggo po yung mga tao pero may mga luma, mga matatagal po po namin empleyado. Pagbalik ko po ngayon araw, hahanapin ko po sila at sa susunod po na Senate hearing, isasama ko na lang din po sila.
Ako, aaralin pa ng mga abogado. Teka po, ah, anything, when I say your first ten years of your life, the first nine years of your life, kilala ko pa yata yung isang abogado mo sa likod mo. Anyway, um, the first nine years of your life, what is the first image that comes? Tell us about your
Um,